Ngayong gabi sa Newslight. Pagkilala sa mga bangkay sa sunog sa pabrika ng tsinelas, posibleng abutin pa ng ilang buwan ayon sa D I L G. Paggalaw sa presyo ng tubig, kasado na. At Malacanang pinuri ang El Gamma Penumbra sa naging tagumpay nito sa Asia's Got Talent. Magandang gabi, ako po si Ar Vargas at ito ang Newslight. Maghahatid ng mahalagang balitang dapat ninyong malaman sa loob ng sampung minuto. Baka abutin pa raw ng ilang buwan ang pagkilala sa mga biktima ng nangyaring sunog sa pabrika ng tsinelas sa Valenzuela. Kaugnay nito, nais paimbestigahan sa mababang kapulungan ng Kongreso ang nangyaring sunog. May detalye si Raissa Puno-Diaz.
May posibilidad na abutin ng ilang buwan ang proseso ng pagtukoy sa mga biktima ng sunog sa pabrika ng tsinela sa Ugong, Valenzuela City. Ayon kay D I L G Secretary Mar Roxas, ito ay dahil sa tindi ng pagkasunog na inabot ng mga biktima, kaya hirap ang mga otoridad na kilalanin ang mga ito. Ipinaliwanag naman ng P N P SOCO sa mga kaanak ng mga biktima na kailangan pang maikumpirma ang kanilang D N A samples sa mga biktima para makumpirma ang pagkakakilanlan ng mga ito. Samantala, ang dalawampu't isa sa namatay ay pansamantalang inilibing kagabi, samantalang ang natitirang apatnapu't walong fatalities ay nakatakdang ilibing ngayong araw. Matapos makuha ang pagkakakilanlan ng apatnapu't walong biktima, ay ipaalam ng Valenzuela City Government sa mga kaanak nila para sa formal na paglibing at pagsasagawa ng mga final burial services. Sa kabilang dako, nais paimbestigahan ng Kamara ang naganap na sunog sa Valenzuela City. Isinusulong ngayon ni Valenzuela City Representative Magtanggol Gunigundo na maimbestigahan ang trahedya dahil marami anyang dapat ipaliwanag ang lokal na pamahalaan ng Valenzuela ukol sa malagim na insidente. Nais din malaman ng kongresista kung gaano kabusisi ang kanilang L G U sa pag-inspeksyon ng mga gusali para tiyakin na sumusunod ang mga ito sa mga requirements na kagaya ng water sprinklers, fire exits at fire extinguishers. Dapat din anyang maging malinaw kung ang factory ng Kentex Manufacturing Corporation ay mayroong business permit, kung sumailalim ito sa mga fire inspections at kung nagkakaroon ng mga fire drills. Nauna nang sinabi ni Valenzuela Mayor Rex Gatchalian na Bureau of Fire Protection at hindi ang L G U ang may higit na pananagutan sa pagtiyak na nasusunod ang mga fire safety standards. Raissa Puno-Diaz, Newslight.
Sa iba pang balita, kasado na sa Metropolitan Waterworks and Sewerage System o M W S S ang paggalaw sa presyo ng tubig ng Maynilad at Manila Water. Tataas ng one peso and thirty-five centavos per cubic meter ang singil sa Maynilad. At sa kabilang banda, magbabawas naman ng sixty-two centavos per cubic meter sa singil ang Manila Water. Inaasahan namang magiging epektibo ang paggalaw sa presyo ng tubig sa katapusan ng Mayo at papatak ito sa bill ng mga customers sa Hunyo. Sa iba pang pangyayari, dinala na ang labi ni Philippine Ambassador to Pakistan Domingo Lucenario Junior sa Department of Foreign Affairs o D F A para sa isang memorial service ngayong araw. Mula sa kinalalagakan nito sa The Heritage Park sa Taguig, dinala ito sa D F A sa Pasay City kaninang alas nuwebe ng umaga para magbigay pugay o para mabigyang pugay ang nasabing Philippine envoy na tumagal hanggang alas dos ng hapon. Nakidalamhati ang lahat ng empleyado ng D F A sa pamilya ni Lucenario at binisita din ito ni Pangulong Benigno Aquino the third. Bago nito, iniutos na rin ng Malacanang sa lahat ng sangay at opisinang sakop ng gobyerno na ilagay sa half-mast ang watawat ng Pilipinas para magbigay galang sa nasabing ambassador. Nakatakda ang paghatid sa labi ni Ambassador Lucenario Junior sa linggo sa Holy Cross Memorial Park sa Quezon City alas diyes ng umaga. Nagpasalamat ang pamilya ni Lucenario para sa pakikiramay na ibinigay sa kanilang pamilya.
This has been a very difficult time for our family, but um, we are overwhelmed by all the love and support, especially from Dad's D F A family. They have been with us every step of the way, and hearing all their stories about Dad and seeing how they genuinely loved him, it really strengthens us and it, it keeps us strong.
Sa iba pang tampok na balita, pinasinayaan na ang karagdagang apat na river bus ferry station sa Pasig River. Layo ng mga bagong istasyon na makapagbigay ng alternatibong transportasyon lalo na't nalalapit na ang pasukan. May detalye si Karen Garucha.
Binuksan ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A sa publiko ngayong araw ang apat na terminal ng Pasig River Ferry System na daragdag sa pitong ferry station sa kahabaan ng Pasig River. Mismo si M M D A Chairman Francis Tolentino ang nanguna sa pagbubukas ng mga istasyon kabilang ang Jolo Station sa Mandaluyong, Valenzuela Station sa Makati, Lambingan Station at Lawton Station sa Maynila. Ayon kay Tolentino, malaki ang maitutulong ng mga bagong bukas na ferry stations para sa mga estudyante, mga mamimili at biyaherong nais iwasan ang matinding traffic.
Wala, kita nyo, lagi sira naman yung M R T. So kailangan talaga may alternatibong sasakyan. So yung mga eskwela, pasok ng University Belt, ito talaga yung most convenient.
Sa kabuuan, labing isang ferry stations ang bukas sa publiko mula alas sais ng umaga hanggang alas sais ng gabi araw-araw. Ayon kay Tolentino, twenty hanggang fifty pesos naman ang bayad sa pasahe depende sa layo ng destinasyon. May thirty percent discount pa rin ang mga estudyante, senior citizens at P W Ds. Aniya, tiyak na magugustuhan ng mga mananakay sa Metro Manila ang paggamit ng ferry boat sa transportasyon dahil sa kawalan ng stress sa traffic at mura pa ang pamasahe. Maayos din ang seguridad dahil bukod sa maglalagay ng mga C C T V cameras, nariyan din ang Philippine Coast Guard para magpagamit ng mga life vest.
Magdaragdag din ng limang bagong ferry boats ang M M D A bago dumating ang pasukan sa Hunyo. Kayang magsakay ng hanggang tatlumpu't limang tao ang bawat ferry boat na inaasahan ng M M D A na malaki ang maitutulong upang maabot nila ang target ng pagtriple ng bilang ng mga pasaherong gumagamit ng Pasig River Ferry System mula sa tatlong daang katao kada araw. Karen Garucha, Newslight.
Samantala, sa iba pang ulat, nagpaabot ng pagbati ang Malacanang sa naging tagumpay ng grupong El Gamma Penumbra sa nakamit nitong tagumpay, makaraang tanghalin bilang kauna-unahang kampiyon sa Asia's Got Talent. May kabuuang ulat si Chris De Vera.
Pinuri ng Malacanang ang shadow dancer group na El Gamma Penumbra sa naging tagumpay nito sa Asia's Got Talent. Sa isang mensahe mula kay Presidential Communications Secretary Sonny Coloma, sinabi niya na sinasagisag ng grupo ang angking talino at husay ng mga Pilipino na marami na ring napatunayan sa iba't ibang larangan. Dagdag pa ni Coloma, kahanga-hanga din ang ibang Pinoy acts na nakapasok sa finale ng patimpalak na sina Gerphil Flores, Junior New System at Gwyneth Dorado. Inihahanda naman ang isang Heroes Welcome sa Batangas, ang hometown ng El Gamma Penumbra, lalo pat nakatakdang dumating ang grupo sa Pilipinas ngayong gabi. Samantala, naging emosyonal ang El Gamma Penumbra matapos silang tanghalin bilang kauna-unahang grand winner ng Asia's Got Talent. Pinasalamatan nila ang lahat ng mga sumusuporta sa kanila at sa mga naniniwala sa kanilang adhikain na pagpapalaganap ng goodwill sa buong mundo. Napahanga ng El Gamma Penumbra ang mga hurado at lahat ng mga manonood sa kanilang finale performance na may temang pangangalaga sa kalikasan. one hundred U S dollars o mahigit four point four million pesos ang iuuwing cash prize ng grupo na kanilang gagamitin sa pagpapagawa ng isang dance studio at pagbibigay ng donasyon sa isang charity sa Batangas. Chris De Vera, Newslight.
Sinalubong ng Heroes Welcome si People's Champ Manny Pacquiao sa kanyang pag-uwi sa General Santos City. Nagpaabot ng taus-pusong pasasalamat ang Sarangani Congressman sa naging mainit na pagsalubong sa kanya. Nagpasalamat din siya sa lahat ng walang sawang sumusuporta sa kanya, lalo na sa naging laban niya kay undefeated American boxer Floyd Mayweather Junior Ayon sa pambansang kamao, napaiyak siya nang matalo kay Mayweather dahil nabigo niya ang mga boxing fans na naniniwala at umaasa sa kanya. Ngunit kahit natalo si Pacquiao, siya pa rin ay mananatiling kampiyon sa puso ng bawat Pilipino. At para naman po sa ating God's Word for the Day, matatagpuan sa Aklat ng Kawikaan, Kabanata labing walo, talata dalawampu't apat. May pagkakaibigang madaling lumamig, ngunit may kaibigang higit pa sa kapatid. Patuloy po kayong sumubaybay sa mga programa ng Light Network. Mag-join lang sa Light Network Twitter at Facebook fan page o pwede po kayong mag-log on sa w w w dot light network dot p h. Inyo pong natunghayan ang mga balitang nakalap ng Newslight mula po sa Zoe News Center. Ako po si Ar Vargas. Magandang gabi.